Ito na doon. Ayusin mo muna. Para maayos talaga.
Ayaw mo na.
Tama. Yung karpa na tira target ko, wala.
Diyan sa gilid, mukhang, mukhang may ano dyan eh.
Oh, sige, tara. Doon tayo.
Tara. Akin na yung ano, huli. Ilalagay ko sa lagayan.
Oh, lagay mo sa lagayan.
Hindi. Ayun oh, tak takbuhan sila oh.
Kuya, saglit lang kuya.
Mukhang maganda dyan, tol.
Oh, napakasukal ng daanan. Ang kate.
Meron dyan sigurado. Ganda oh. Meron?
Hindi mo kasi mapansin dyan kung hindi kayo galing sa taas.
Balik doon.
Uh,
Masukal dito.
Ha?
Tara, bababa tayo doon sa kabila.
Ah, let's go. Wala naman ano dito eh, ahas eh.
Doon lang, no?
Oo. Doon lang kasi may ano doon. May dam.
Doon, no?
Oo.
Pero hindi naman yan galing sa dam, ah.
Ha?
Galing yan sa taas, ah.
Galing sa dam, dam yun? Dito lang kasi maliliit naman yun dito. Mga hanggat.
Grabe, dulas.
Mga,
Kuya, madulas.
Put na yun doon. Put na yung spike.
wow, hunting, hunting, hunting.
Hunting big carp at the biggest river in Taiwan.
Hunting uh, gold carp.
Yan doon. Sa putok na yan.
ang laki nun, oh.
Ha?
Ang laki, oh.
Sa kabila?
Oh.
Saan?
Yan, oh.
Ayun, ito. Itim.
<laughs> Ang laki, no?
Yan nga.
Ang laki nga, eh. Ang laki nga.
Oo nga, laki nga.
Oo nga, yun. Laki guys, oh. Sana nakikita nyo yung nakikita nila.
Eh, kita mo?
Oo.
Laki sobrang lapad, oh.
Oh, yan.
Oh, yun, yun.
Haba, oh.
Yan, yan. Oh, yan, oh, yan, yan.
Ayun yung buntot.
Dito, hagisan mo dito. <laughs> Ang lapad, oh. <laughs> Karpa yan. <clears throat>
Malalim ba yan?
Lalim yan.
Yan?
Oo.
Malalim yan.
Papunta doon?
Oo.
Oo.
Malalim?
Oo.
Oo.
Kasi pag lumalang, pag pumunta ka doon, alis na yan.
Alis na yan, tara eh.
Ang laki, oh.
Hindi, meron dito rin. Kaso lang, hindi, hindi mo lang talaga matsambahan kasi.
Gusto mo, idol, dito natin. Punta tayo doon sa kawayan, tapos ikot tayo yan.
Hmm.
Sana nandiyan pa siya.
Oh, may upuan, oh.
May upuan pa, oh. Baka ice pen guys. Baka tinapon lang.
Oh.
Doon, dulo. Doon.
Hindi, dito muna.
Ha?
Doon, mababa yung tubig.
Madulas to eh.
Ha? Ayan, paano ka makapaghagis yan? Masukal eh. Hindi ka, hindi ka makapaghagis yan doon, doon. Oh. Mandron. Oo.
Hindi ko makita ang damo.
Uy, karpa master.
Ay, ang laki. Ang laki tol.
Laki nun.
Sabi, nagulat agad.
Grabe, ang laki nun.
Ha?
Grabe.
Gulat agad, laki.
Ang laki nga eh. Dapat na doon, i-ready mo kagad yan.
Dandahan, dapat dandahan lang talaga.
Ang laki.
Para hindi gumalaw yung damo.
Ang laki eh. <laughs> Grabe. <clears throat> Ang laki. Nasa gitna na yun. Ang lapad nun.
Susuyurin natin lahat ng ano.
Ikaw ang hagisan mo dyan, wala? <clears throat> Ang lapad eh.